Lovely haya. Hindi na talaga kita ikukuha. Wala ka bang itak?
Ay, puputol pa yan pag uh, ginanito na lang.
Huy, wag!
Hi guys! Good morning! Kumuha tayo ng kamyas. Magpapakain tayo! Let's go!
Sultan taas taas.
Ito ang ating kamyas. Bakit ito'y tuyo? Samantala yung nasa bahay ay basa. Hala, may basil yata to! Nangangati yung mukha ko. Yan. So guys, uh, meron sa bahay na ano, pinapatuyong kamyas. So eto, medyo basa pa pala siya. Pahanginan din muna natin. Then, ang kunin ko ay yung nandoon na.
Kamyas.
Wait lang. Anong nangyari? Nabasil kami. Puro. Uh, sobrang kati guys. Oh my goodness, magpapakain lang ako ng rabbit eh. Ano? So feeling ko pati yung buhok ko. Ooh. Mama! Isip ko, kinakati na rin naman ako. Pinapaligo na kami. Pero ganun din kasi papakain ko rin sa rabbit. Kaya naman, ipakain ko na. Check ko na lang din dahan-dahan. Di na yata to Rabbit Diaries eh. Diary ko na to eh. So magpakain muna ako saglit bago ako maligo.
Alam nyo guys, maganda rin na nagpapakain tayo ng dahon ng kamyas.
Sobrang kati guys. Kakaskusan ko na to.
Ito kasi ay meron ding mga nutrients na nakukuha rito para sa ating mga alagang rabbit. So ito ay merong minerals at saka potassium. Bukod pa dito guys, ang pinakang nagustuhan ko talaga dito sa pagpapakain ng dahon ng kamyas, meron tong antioxidant, ant-, antioxidant at saka antibacterial yan. So alam nyo naman ang ating mga rabbit, kung tutuusin talaga is, 'di ba, uso yung mga manggi, yan, mga bacteria. So maganda rin nagpapakain tayo ng ganito. And then, bukod pa rito, mabilis siyang ipakain. <laughs> So kung kayo, nag-aalaga kayo ng rabbit at meron kayong tanim, go na, pwedeng pwede guys.
So meron tayo ditong rabbit na dalawa. Kasi hindi pa rin ako nakakapag-decide kung saan ko sila ilalagay or ipapatong.
Ang kailangan nyo lang ingatan dito pag magpapakain kayo ay yung mga insekto. Kasi kung nakita nyo nga, ayan, may basil, na basil na ako. So yun, medyo ingat tayo pagdating sa insekto.
So bali kapos yung kinuha ko na ano, kamyas. Ayan. So dito lang sa kanila lang guys nagkasya. So hindi pa nakakakain yung nandito sa likodan. Ay, kate. So konti na lang. Sakto. Tingnan natin kung hanggang saan aabot itong pits na to. Hmm. Hello bata.
Tigi isang cup lang muna doon. Tigi isang cup lang para dun sa mga wala namang anak. Hindi naman buntis. Yan. Pwede na yan. For the sake of vlog. Dire-diretso. Kasi naisip ko guys, liligo ako, mag-ayos ako. Tapos, gano'n na naman, magpapakain na naman ako. Edi kakatihin na naman ako. Edi para isang pisa na tayo. Yan, kaya, pag, ay! Ang malungkot. Yung tipong, nagtitipid ka na sa feeds, nataktak pa. Nako. Ay. So, may pellets pa yung iba. Ayan. So, pinupuno ko dito kapag may mga anak.
Kaya pigilan mo, kakatihan mo.
Hello, cutie. Tingnan niyo yung laki na, oh. <laughs> Yan yung karga-karga ko nung nakaraang vlog ko.
Kung hindi ka marunong mag, mag, magpigil sa kakatihan mo, dadami talaga yan.
Mm, di ba? Ang bilis lumaki. Mm.
Sabi na, hindi mo mapigilan ng kalandian mo.
Cute ta. Mm. Anak ni Light. Siyempre. Anak ni Carmina. Hello. Sarap yan. Look at me, guys. Look at me. Sobrang kati. Sana all magaganda. Hindi ka nga, mahal ko. Ikod nga, mahal. Jugajugajing, jugajing, jing, jingan. Yun lang, guys. Thank you for watching. Pasensya na. Grabe, hindi ko na-expect to. Malala. Guys, mag-ingat kayo pangunguha ng pagkain ng rabbit. Walang jo. <laughs> Ngayon na lang kasi ulit ako na basil sa tanang bu sa tanang buhay. Parang last pa eh, nung bata pa ako. Yan. So, yun. Ah, uh, yun lang guys. Nakaraos naman ako ngayon. So, maliligo na ako at magpapahinga na kasi sobrang kati. Tiniis ko lang talaga para at least eh, hindi na maulit. Kasi kung maliligo ako tapos babalik na naman ako sa rabitan para ipakain din yung kinuha ko kanina, eh di, ganun din, uulit na naman. So, yun. Kaya tinapos ko na siya. Thank you guys for watching. Pasensya na po kayo sa itsura ko. Hindi ko to ginusto. <laughs> So, yun. At hello nga po pala kay Sir Red Eyes Station. Red Eyes Station. Nagpapa-shout out si Kuya. <laughs> Thank you guys for watching. Bye-bye po. May nagtanong sa last comment ko nga pala, sabi, ano daw yung benefits nung pinapakain kong dahon ng saging. Ah, sagutin ko na rin. Bali guys, ang dahon ng saging ay pwede po nating ipakain araw-araw. Syempre, huwag niyo ipapakain yung nasa gitna. So guys, yun po ay maganda sa rabbit kasi meron siyang fiber. Yung fiber ay kailangan ng rabbit para makapag-digest ng maayos.
yung kanilang digestive system. So, yun lang guys. Thank you for watching. Hello po pala kay Sir Red Ice Station. Thank you guys for watching. Umuulan na. Bye-bye!